Inisip ko po, kuya, kung saan ako tatago. So, yung pinaka-safe spot na naisip ko talaga is yung sa likod po ng couch dun sa may wall, kuya. Kasi sa tingin ko, siguro wala namang titingin kung may tao dun.
Hanggang sa pumunta ang girls sa living room kung saan nagtatago si Clifford.
Thanks, Migs! The, ano? Ay, sino magsasupervise na?
Yung mga nadagdagan lang kasi na, ano.
Sophia! Siguro try mong lumabas, tapos pagagalitan ka ni Sof kasi lalabas ka. Oo. Yun lang.
Nagantay po ako dun, kuya. And then, ayun po, kuya, sakto na pinag-uusapan pa nila ng malakas na may dance daw sila. Pero after a while, kuya, mag-iiba yung topic nila. Habang nakikinig ako, kuya, wala po talagang mapulot eh. So, inisip ko na lang, kuya, na sige, magpakita na lang ako. So, ayun po, dahan-dahan nagpakita ako.
Yung formation. Dito ba ako sa gilid? Hindi pwede
So, what the frick?
Bilin ni Kuya sa akin na ako lang daw yung boy na
Pagalitan. Alam nila Ano?
ng boys. Bilin ni Kuya sa akin na sasali daw sa group niyo.
Ikaw lang.
Pero nag-acting na lang po ako, kuya. Grabe, parang kailangan ko na rin kasi talaga maghanap ng ibang diskarte, kuya eh.
Sabi ni Kuya, ako lang daw yung boy na pwede maging like part sa team niyo. Pero di niya in-explain sa akin kung anong pinapagawa. Ano bang gagawin?
So, okay, wait lang. Andito si Ate Belle Mariano. Tinatago namin.
Saan siya?
Sa girls' bedroom.
Tayo na lang mag-ano, Clifford. Kung magkayo na lang
You guys stop Joaquin from like making duda kasi sobrang dudang-duda na sila na may ginagawa.
Doon ko na po talaga napulot yung tinatago ng girls. And finally, nahuli ko na yung mga girls, kuya. Sabi ko na nga ba.
Masakyan mo na lang pero at the same time, ibahin mo yung way of thinking nila. Okay, kaya mo na yan, Ford. Alam mo na.
Matapos malaman ang tinatago ng girls, si Clifford agad na tinipon ang boys.
Run and open the girls' bedroom right now. In 3, 3, 2, 1, go, go, go.
Bakit? Bakit?
Uy, uy, wag na, wag na, wag na.
Pagtakbo po namin sa girls' room, bigla nakita ko po si Ate Belle. So yun po, nagulat po ako, kuya.
We're really shocked about the news po. Nung nakita po namin yung bisita, na starstruck po ako sa nakita po namin. And ayun nga po, si Ate Belle, she's my inspiration pagdating sa acting.
Matapos makita si Belle, ang boys agad na nagpapogi.
Pogi na, pogi na. Sorry, kuya. I'm just trying to win it for the boys.
Habang ang girls hindi makapaniwala.
Anong nangyari? Paano nila nalaman?
Si Clifford spy!
Oh my! Paano nila nalaman?
I knew. Oh my God! Oh my gosh! Clifford!
Tingnan tayo na.